Ang pagkakakilala ko kay Ma'am Dapul, kasi ho nung mag-aral ako dito sa St. Augustine's, tuwing Miyerkules ho nakikita ko siyang nagsisimba. So, nakamulatan ko pong ganon.
Basta tuwing Miyerkules po, yun, talagang sisimba kami. Tapos tuwing Linggo, kahit na yung ibang araw, halimbawa, hindi namin wala kaming panahon, talagang Linggo, Miyerkules, sisimba kami.
Hinangaan ko po sila kasi maganda ho ang pagpapalaki nila sa kanilang anak.
Gusto namin sila mapatapos. Ano't ano man ang mangyari, meron silang sariling matatakbuhan na hindi pwedeng agawin ng iba.
Dahil sa mahirap lang kami, nakiusap kami sa kanila na mag-aral sila ng husto. Kung sila ay, halimbawa, kukunin nilang course 4 years, tapusin nila sa 4 years. Pag hindi nila matapos yun, bahala na sila maggastos sa sarili nila.
Para sa akin, isa siyang modelo ng mga kababaihan kasi nakita ko po sa kanya na wala siyang bisyo. Kasi number one po yun sa isang nanay, kailangan ho ipakita mo rin sa anak mo na wala kang bisyo eh. Ayun po, eh, bibihira ka po makakakita ng isang nanay na. Kasi ang iba ho, naninigarilyo, nagiinom, hindi ko po nakita sa kanya.
Masasabi ko lang sa aking asawa, eh, napakalaking bagay na sa lahat ng panahon ay ako'y sinasamahan mo at naunawaan mo <laughs> yung ugali ko na natataas ang aking boses. Hindi nangangahulugang ikaw isinasa isang tabi ko, kundi ang ibig sabihin di lalo kitang minamahal.
Kayo po ang idolo ko kasi nakita ko po sa inyo yung isang parte ng ina na sincere po kayo sa mga anak mo. Ganon din po sa asawa nyo.
Ano, para sa akin, hindi lang ikaw ang bida ng barangay, kundi sa buhay ko, ikaw <laughs> ang aking barangay. <laughs>